Mga kadudong, alis tayo. Meron tayong pupuntahan. Dinner. Naimbitahan tayo. Ito, driving si Dudong. Nagda-drive ako hanggang Mindanao. Ayos. Seatbelt. Di ka na at magda-drive ako hanggang. Kunin mo yung salamin ko dyan at ako'y nasisilaw.
So, turn left on Buffalo.
Ha?
Straight, right, straight, right, left.
Straight.
Turn right on Blue Diamond. Then left on Buffalo.
Silaw. Ay, taas ng araw. <laughs> Ay, magda-drive ako hanggang Mindanao. Ayan, mga kadudong. Hello guys, how are you today? Sige, lakas mo pa.
Ay, oo nga pala.
Ayan yung kalye. Tingnan mo yung kalye. Tingnan niyo yung kalye, mga kadudong. Saan tayo? Ayan. Magda-drive tayo hanggang Mindanao.
Tapos, right on Blue Diamond. Right, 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 right. Yes. Alright. Ay. Uh, drive tayo.
Hmm, bak.
Lalim. Wala naman ito, walang to. Hindi na natapos.
Kaya nga eh.
Ay, mas. Lagay muna natin sa ating
Bakit?
taas ng araw.
Araw.
Yes. Mm. Right na tayo rito. Pag-left.
Doon pa. Sa stoplight left.
Ay, mga kadudong. Nagda-drive si Dudong. Huwag tayo nga atinan. Dinner. Kung kailangan natin tayong dinner, pasok na tiyan ko. Ay, ay. Kaliwa na rito.
Mm.
Kaliwa na tayo. Ayan. As. Ayan, baka hindi makita yung aking. Ay, ito tayo. Ay, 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 ay.
Dire-diretso. Mag-stay ka sa kaliwa mo, ha? Yan.
Ito?
Mm-hmm. Left. I mean in the left lane.
Ito?
Yeah.
In the left lane.
Ito ang bato. Ayan ang party.
Mm.
Diretso.
Diretso pa.
Diretso pa. Mainit pa.
Diretso pa.
Dahil magandang bahay dito.
Ha?
Buffalo. Mountain Age. Ito, mahal ang bahay. Mountain Age. Madudong. Diretso.
Diretso pa.
Diretso. Cactus. Ang dami pong ginagawang bahay, oh.
Mm-hmm. Magle-left ka dyan sa ano ha?
Left down.
Dito. Sa first left. Sa kabila. Irvin. Yan, Irvin.
Ito?
Sa kabila. Kabila pa.
Ayun.
Doon, yan.
Kalimutan ko na yung bahay ni ate.
Ha?
Kalimutan ko na to. Di ba natin natin siya noon?
Oo.
Kalimutan ko na.
Ay, hatid mo na ba siya?
Hmm.
No? Yung kanan.
Casco Bay.
Oh. Gated to?
Oo. Pound six four six four.
Ano, mga kadudong ha, pound six four six four. Napunta kayo rito sa pag nagawi kayo.
<laughs> Oo, baka tumama. Pound.
Ito yun, di ba?
Oo.
Ito?
No, sa kabila.
Ito.
Yeah. Pound six four
Pound six four.
six four. There you go.
Ay, let's go. Let's go. Oh, naghatid na kami rin. Naghatid tayo rito? Diretso.
Mm-mm.
Diyan lang yun?
Oo. First right.
Ano tayo? Ito.
No, sa kabila. First right. Yan, sa may kotse, kanan pa. Sa dulo, bago dumulo.
Kanan, di ba?
Oo, dito sa side na to. Sa dulo pa.
Kung naghatid na tayo rito eh.
Matid ka na ba?
Yeah.
Ito, ito yung bahay niya. Yan.
Ito.
Oo. Wala ang sasakyan eh. Yan naman yung bahay nung Lynn.
Sino may link?
Yung sa Stratosphere din, sa finance din. Yan ang tumulong sa kanya. I mean, yung nanay ni Lynn yan.
Okay. Okay, let's go, let's go. Let's go mga kadudong, guys. Papakuha tayo ng blood. Ano yun?
Work.
Blood works tayo ngayon. Blood works. Ano naman ang ano? Uh. Blood works tayo ngayon. Kailangan ng seatbelt. Relax and enjoy.
Mm.
Let's see. Labas tayo ng bahay. Tindi ng araw. <laughs> Sisilaw ako. Yeah. <coughs> Good morning mga kadudong. Hi guys. Saan man kayong panig ng mundo. Hello.
Ah, paano tayo ngayon? Blood works. Every six months. Six months na natin. Sakit na naman ito. Eh, eh talaga. Kung makita yung mga sakit-sakit mo. Ay, ay, ay. Hmm. Medyo traffic-traffic. Mm-hmm. Gabi, hindi ko na pinakita yung saan tayo kumain. <laughs> Vlogger din yung ano eh.
Sino?
Yung pinuntahan natin kagabi. Sabihin eh.
Okay. Uy. Ingat.
Maingay. Vlogger din. Ano ano nun?
Sino vlogger?
Ngayon, nagtatanong ko sinong vlogger.
Si Ate Erlinda?
<laughs> Ngayon, ikaw nagsabi, hindi ako.
Hindi naman vlogger si Ate.
<laughs> Ano, creator.
Vlogger, vlogger.
Mm-hmm. Ay, ay, ay. Ito na naman. This is, hindi muna tayo sa bahay ngayon. Dito tayo sa Bloodworks. Ayan. Kinis ng ulo ko.
Gwapo.
Kinis ba? No.
Mm-mm.
Kinis. Ayan. Mga kadudong, kinis ngayon ni Dudong.
Inya. Inya.
Paano tayo ngayon? Bloodworks. Ayan, kasama ko si Mahal na Reyna. Pati siya. Ba Bloodworks.
Ala ko magbablog na rin. Good morning mga kadudong.
Kumusta kayo dyan, saan panig man kayo ng mundo. Sana ay nasa mabuti kayong kalagayan.
thirteen play kagad oh.
Hmm?
thirteen play kagad.
Ay, ako. Ay. Buhay.
Ay, buhay ng isang retire. Yes, buhay ng retire. Teka. Kalsada sa Amerika, luwag.
Hindi naka-reels to.
Hmm?
Hindi naka-reels.
Hindi. Eh, pag nilagay mo sa reels,
Hmm.
pinuputol niya eh. Maiksi. Kaya, nagagalit si ano niya, si Whitey. Pinopromote mo si ano.
Sino?
Si, si R.
Well?
<laughs> Eh, nasa Whitey ako. Lapit na. Yan, malapit na. Tapos dito walang may singit na motor-motor. Uh, masarap mag-drive. <coughs> Hmm. Maya punta tayo sa hmm. Mamaya ba o ngayon na?
Sa, saan?
Katapos. Sa cemetery. Para malamig.
Pwede ngayon na. Hmm?
Para malamig.
Malamig pa naman.
Ngayon, mamaya hapon, mainit.
Hmm. Punta na tayo ngayon.
Hinabol pa, hinabol pa. Oh, sige. <laughs> Red na.
Meron ka ng ano nga, ads, no?
Hmm?
May ads ka na. Eh, ano yung, ano mo dito?
Saan ang ads ko?
Ano, wala na. Tapos na.
O nilalagyan nila?
Mm-mm.
Ayan. Hmm, may McDoggy. Sarap mag-breakfast sa McDoggy. Ayan, pagkatapos.
After.
Hmm?
Pagkatapos.
Pagkatapos what?
Breakfast.
Mga kadudong, mga guys. Hi guys. Saan man kayong panig ng mundo. Sana'y nasa mabuting kalagayan. Ayan. Driving, driving tayo ngayon. Meron kami, didikit mo lang eh.
Mm.
Katiga dun eh. Yung gagano mo lang.
Mm.
Merong magnet. Cellphone. Ito. Ay, ay, ay. Traffic, traffic. Ooh, traffic. Traffic, traffic. Uy. Ay, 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 ay. Haba. Buti mo tayo. Hindi tayo abutin. Hmm, siyempre sa karsada, hindi traffic. Yan ang Las Vegas. Rainbow. Las Vegas. Yan. So yun, may ano dun, no? In and out. Sarado pa si In and Out. In and out. In and out. Ay, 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 ay.
Ang anak. <coughs> Lapit na tayo. Lapit na tayo, Dudong. Konti na lang. At darating na tayo. Konti na lang. Traffic eh. Ah, stoplight pala. Stoplight, stop. Look and listen. Basta na kayo. Mga Dudong. Please. Likes and shares and subscribes to my YouTube channel. Para mahit naman natin si one thousand subscriber. Please. Hit na rin si notification bell para lagi kayong updated kay Dudong. Ay, konti na lang, konti na lang.
Malilate na tayo.
Ha?
Malilate na tayo.
Bakit?
eight ten ang appointment natin eh.
Ito na yun, di ba?
Uy, doon! Diretso!
Ang diretso.
Ay, yeah, wala. Sarado, sarado na yan.
Di ba rito?
Dito ka sa kanan pala, Daddy.
Sus! See?
Lumagpas na ata tayo ah.
Anak teteng. Di pa.
Sa may hospital.
Doon pa yun.
Mm.
Anak ng teteng. Alas otso pala eh.
Slow down ka na.
Ba dyan?
Oo, dyan.
Ito?
No, sa kabila pa.
Bila. Saan?
Sige, diretso. Hindi pa dyan.
Ah, ah, ah. Sige pa.
Oo.
Lalakpasan to.
Oo, lagpas pa.
Huh?
Lagpas pa. Lagpas pa sa stop light.
Traffic. Late, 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 late. Dito. Pasok na dyan.
Teka, hindi, hindi, inaano ko pa eh. O yan, dyan na. Pasok ka na.
Pinipigure out.
Mm-mm.
West. Ayan tayo. Dito na tayo mga kadudong. Quest Diagnostic.
Yan na lang, walang parking eh. Yan, no?
Saan?
Yan, yan, sa kaliwa mo.
Sikip.
Eh, wala eh. Gusto mo maghanap doon? Tapos kape ka dyan, no? Sa Coffee Bean.
Yan, tapos magkape tayo sa coffee bean. Sige na mga kadudong. Tama na yan. Ay. Okay. Ayos. Okay. Antabay lang po. Let's go sa taas, sa loob. Sa taas, sa loob.